Ayan, part 2 tayo, naputol kanina. Ano lugar na ito? Dito tayo sa Divisoria. Ayan, makikita natin yung mga klase ng ano dito. Ito yung lugar ng mga unang panahon ng mga ano, no? Mga ayo kaya dito si Alona Duro, Baluarte niya. Ako po, kumakalog-kalog na yung <laughs> service namin, aray ko. <laughs> Kulig-klig, oh. Klig-klig, klig, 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 klig. Pag nahuli ito, wala na. Kababayan mo ito, Mary Yahoo. Ito sinakyan namin, taga Bacolod. Driver, oh. O, shout out ka sa mga taga, shout out ka sa Bisaya, sa Bacolod. Upload ko to. Shout out mga ano, mga Bisaya friends natin. Oh. Yan yung kababayan nyo sa Bisaya. Oh, binola na ako. 100 lang, ginawa niyang 200. Yari ito sa pulis.
Kaya, tatay, kababae mo tayo, kababae mo?
Hindi niya alam eh. Hindi niya alam, sundalo ang pasahero niya. Tinaga.
Ay!
Ay, nako. Sila lang Bisaya, Bisakol ako. Oh, di rin ako marunong magbisaya. Kunti lang. Ano lugar na to?
Delpan!
Ha?
Delpan! Delpan?
Oh, Delpan. Ah, dito na to sa Delpan. Tagal ko na hindi pumunta rito. Oo, minsan lang ko lang kasi napuntahan ito eh. Kaya, ayan. Tago-tago lang cellphone, baka biglang umaagaw. Ayan, oh. Dami pa naman mo overtake ko. Ito pala yung Delpan. Delpan. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Ganda pala na lugar na to, ng luwag. Oh, oh. Pakwan. Oh. Ito yung mga sibuyas, oh. Oh, ayan pala, mura pala ng sibuyas dito eh. Dito binababa, malayo sa Divisoria eh. Pagdating doon, mahal na. Yan. Papuntang pier. Ayan, ang mga kuliglig, oh, dami, oh. Oh, yan pala mga vintage. Kuliglig. Ayan, ang dami. Maluwag maganda dito, oh, para mukhang tahimik na dito. Ayan. Yan ang panahon ng mga ano, parang bato paramdam ko. Maganda na lugar na to. Ayan, nandito na tayo sa yun mo, lapit-lapit to. Siningil ako 200. North for passenger now. Oh. Loko to kababayan nyo, Bisaya. Tinaga kami 200. Ay, oh, kalabasa, oh, nabulok na.
Northport Terminal, Zaragoza. Ayan, oh. Northport Passenger. Ito yung Zaragoza Gate, Manila North Harbor.
Pasero, pasero. Hindi kita kayo.
Nandito lang tayo?
Ano tayo?
Ha? Sabi ko ba, pasok mo kami.
Okay ah. Ito, papasok kayo doon. Tara.
Oh, nandito lang kami.
Ay, dito na kayo.
Hindi na nakakabit. O, ayan o. Bait si kuya.
Sabay na kayo pauwi. Pa sakayan doon. Sabay na kayo sa akin. Wala nang bayad yung pabalik.
Oh, sige, sige.
Wala nang bayad yun.
Okay. Magkano sakay lang? Parang dito kami, hindi na kita dito eh.
Ayan.
Hindi kami na rito.
Hindi, ano to? Sa pagbabali na to.
Kaya pag pinasakay lang, pare, sakay lang kasi wala kami dito.
Ayan. Didiskusyon pa yung maka, ano.
Ito, pasero ko.
Baka na pino na rito. Drop off lang.
Ayan. Oh. Dito na kami sa Zaragoza Gate,
Wala.
Kaya nga, drop off nga lang.
Northport, Manila North Harbor. Saan kaya kami papasok nito?
Hindi ba sumakay sa inyo, wala bumalik?
Hindi, nag-iusap na sa akin.
Hindi kayo mo na rito yan kasi drop off nga lang yan eh. Sa inyo nga, drop off lang rito eh.
Ayan, magdidiskusyon pa sila.
Ay.
Oo.
Okay, sasakay sa kanila.
Ha?
Okay, sasakay sa kanila.
Oo.
Kung may nakisakay, walang bayad. Ngayon, masisingil kayo ng ano.
Pare, bulong mo ba? Bulungan mo ba?
Pare, hindi ko binubulungan yan, pare. Pasero ko yun eh. Bayad ko yun.
Kaya nga, drop off nga lang eh. Naintindihan mo ba?
Ay, hindi ako pare, wala nakiusap na sa akin yan.
Siyempre, ibigay mo rin yung pasahero rito.
Wala nakiusap nga lang sa akin yan eh.
Matete ka naman oh.
Pare, pare sa tayo naghanap buhay.
Kaya nga, drop off mo nga lang.
O, isasakay mo ba ito? Wala bang bayad?
Oo, hindi. Ano?
Ayan, nag-aaway sila, ewan ko. Mga ito.
Nakiusap nga lang sa akin ito eh.
Okay guys, dito muna ako kasi medyo meron isang kupal. Oo. Baka mabiglusan ko to. Okay guys, so papasok na kami sa terminal. Bye muna guys, bye.